Hello guys, kumusta? Grabe yung ulan. Hanggang ngayon, grabe. So ngayon, magsundo tayo guys. Grabe yung ulan guys. One week na. Walang katapusan. Grabe. Malakas yung ulan. Masama yung panahon. Isang linggo na to guys. Sumisira pa dito yung daan, no? Matagal na, hindi pa rin naayos. Maulang araw sa inyong lahat. Ang lakas. Abutan tayo ng stoplight. Grabe. Yung iba na kwan, hindi makaalis kasi hindi sila makakamping sa dulot ng kwan, ulan. Pero yung iba excited na kasi nakikita namin dito na marami silang dala, ganyan, mga camper nila. Eh, hindi sila makaalis-alis kasi yun nga yung panahon dito. Maulanis. Ganda ng kotse ah. Yung naka-white, yung puti.
Ah, sports car. Oh, fuck. Abutan tayo! Abutan, abutan. Ay, tumatawid kasi guys, kaya pinindot nila yung kwan para makatawid. Uwian ng mga estudyante. Naglinis pa naman ako ng sasakyan kanina. Kaninang umaga. Ay, kagabi pala. Mga eight. So okay lang. Nabawasan yung dumi ng sasakyan. Mahirap pag ganito, pag magkuhan ka long drive, tapos biglang umulan ng malakas. Di mo makita yung uh, daan pag sobrang lakas. Tsaka yung daan madulas. Sa camping naman, ayun. Daming lamok. Malalaki pa naman yung mga lamok dito guys. Malalaki yung lamok nila.
Siguro guys, yung halimbawa yung lamok dito, no, dalhin mo sa Pilipinas, tapos makita rin siya ng ibang lamok siguro, ay sabi ng lamok, tisoy yun ah, hanggang gwapo ah. <laughs> English speaking ah. <laughs> Hindi siguro sila magkaintindihan guys, no. Kahit si Sus, yung aso namin, oh, eh nandun ako, nanood ako ng T V. Eh may mga asong tumatahol. Pilipino yun, Pilipino movie. Parang hindi niya naintindihan, parang baliwala ba. Pero yung nanood ako ng uh, English movie, eh may asong tumahol. Eh sumagot si Pugi. <laughs> Ibig sabihin, hindi niya naintindihan yung Pilipinong aso. <laughs> Oh boy, oh boy. So ganon din siguro sa mga langaw, lamok, ganyan. Sabi nila, oy grabe oh. Gandang lalaki oh, tisoy. Tisoy na tisoy. Mm-hmm. Ang bilis nito ah, hindi ako makatawid ah. Meron kasi mga driver na ayaw ka patawirin. Ah, dito tayo. Dito tayo, sisingit, singit. Aba, parang hindi kasya. Atras tayo. Atras, atras, atras. Atras. Iwan ko kung kasya. Kasya, kasya. Ay, salamat. Kasya. Dito tayo daan sa gitna ng dalawa. Ay, salamat. Kasya ulit. Mhm.
May gustong pumasok. Naunahan natin. So dito ako mag Dito ako magpark sa gilid. Dito ako sa gilid. Ayan, ayan. Dito, dito. Ayan. Oh, sagi yung kwan. Dito tayo. So yun guys, dito na tayo. Thank you for watching. Sana hindi kayo mag uh, sawa sa panonood ng mga video namin. Kasi dalawa lang kami ni Juan Jesus, ni Pugi. Yun. Tapos yun guys, please uh, follow naman kami sa kuan namin sa Facebook page para ma-monetize na guys. Tapos sa uh, YouTube naman, please guys, kung yung hindi pa nakasubscribe, subscribe nyo naman kami. Thank you for watching. God bless.